Yo, what's up mga kaulo? It's your boy Elmo, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa ligtas kayong kalagayan. Yo mga kaulo, usapang hip-hop tayo. Nakakalungkot po na balita na aking nalaman sa pamamagitan po ng post ni Shernan Gaite, no? Pumanaw na nga po si Innocent One na nagngangalan po sa tunay na buhay na Steve Dequiña Bohol. Si Innocent One mga kaulo ay miyembro po ng Shockra na kung saan po ay talagang nagpaningning po ng karir nila at marami po silang mga rap artist dyan na magkakasama kung saan sila Abaddon, Kial, Smugglaz, Numerous, Crazy Mix, Flick G, no? Sila nga po yung mga shockra, kabilang po si Innocent One dyan. And meron nga po siyang grupo na juanthugs na kung saan eh talagang pag narinig mo yung harmony eh parang talagang Bone Thugs. Doon po nila pinasikat yung Momay mga kaulo na talagang naging pambansang awit ng mga panahon ng early 20s, late 90s, no, naalala ko pa. Kung ano man po ang ikinamatay ni Innocent One, hindi pa po natin alam at patuloy po akong kumakalap ng impormasyon, ng detalye kung bakit. And ito po ay pagbibigay lang po ng impormasyon sa inyo na ang isa sa mga iniidolo po natin na miyembro ng 187 mobstaz ay pumanaw na, no? At nakakalungkot po talaga dahil isa po yan sa mga tinitingala at napakaganda po ng flow na yan ng ginagawang pagkanta ni Innocent One. Ibang-iba yung flow niya at melody, no? At aminado naman siguro kayo kung gaano naiiba yung kanyang klase ng pagkanta. So mga kaulo, binasa ko nga po yung post ni Shernan Gaite, no? Ito po yung post ni Shernan Gaite. Actually, nagpalit po siya ng profile niya. Nilagay niya po yung picture ni Innocent One. At ito po yung caption. Shernan Gaite, ako'y habang buhay mong taghanga, idol. Ikaw ang ginagaya ko pagdating sa rap, melody at flow. Ang sakit sa pusong malaman na wala ka na. Crying emoticon and broken hearted. Okay? So, yan po yung post ni Shernan Gaite. And wala naman po sigurong tao ang magpo-post ng ganyan kung yan po ay haka-haka lang po or imbento, no? So nakikiramay po ako sa pamilya po ni Steve Dequiña Bohol, aka Innocent One, no? Isa na naman talagang artist o makata ng Pinas ng 187 mobstaz na napakaganda ng mga kanta.
And yung harmony nung kanta, talagang pag pinakinggan mo, lalo na yung ginawa nilang kanta na Bakit Ngayon Ka Lang, na grabe, grabe, kinanta nila sa Wish Bus and napanood ko yung MTV, sobrang ganda, sobrang ganda. Yun lang po. Rest in peace, Rap in Paradise, Innocent One. Bigyan ko kayo ng update ulit kung ano nangyari talaga. Aalamin natin. And for this time, respeto po sa family nila at kay Innocent One. Rest in peace. And magandang araw po sa inyong lahat. Magkita-kita tayong muli. It's your boy Elmo. God bless us all. Peace out.